Good morning again. Again, good morning. <laughs> Magluto naman ako ng may ulam para may baon trabaho niya. Umpisa na. At itong mantika ng karneng baboy ang gamitin ko. Unahin ko po itong kamatis. At ang bawang. Ang sibuyas na. At ito na po ang karneng baboy. At ang pork cubes. Takpan muna. Timplahan ko na po siya ng patis.
Lagyan ko na po siya ng tubig. Ilagay ko na po ang gabi. Tikman ko nga kung sakto na sa timpla. Lagyan ko na po siya ng pangsigang. Ilagay ko ng sitaw. At ito ng sili. Siling pangsigang. Siling haba. Luto ng kanin. Ito, ano na lang. Maglagay ka ng patis at saka sili ya, para yung taba isawsaw mo sa patis na may sili.
Pa?
Ang sarap nun niya.
Pa?
Maglagay ka ng patis na may sili sa plastic.
Sige po, sige po.
Isawsaw mo yung taba. Hindi mo maiwasan ang taba nito eh. Isawsaw mo sa patis na may sili. Ang sarap kaya. Ganon ang ginagawa ko dati. Kasi niluto ko to. Yung anak ko na may yung mga taba, hindi kinakain. Sayang din. Kasama sa bayad yan eh.
Ayan naman guys, luto na yan guys. Ready to fight na yan. At good na yan. Shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanonood at sumuporta sa aking mga upload mga video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye.